Kapag binuksan mo ang isang itlog, hindi lang basta pagkain ang makikita mo, kundi isang likas na himala ng nutrisyon. Sa loob ng maraming taon, naging sentro ito ng mainit na usapan. Ang itlog ba ay kaibigan ng kalusugan o panganib sa puso? Sa dami ng magkakasalungat na opinyon at bagong pag-aaral, hindi nakapagtataka kung bakit maraming Pilipino ang nag-aalangan. Pero narito ang tanong, ano nga ba talaga ang nangyayari sa ating katawan kapag kumakain tayo ng dalawang itlog araw-araw? Ang sagot ay mas makapangyarihan kaysa sa inaakala mo. Ang itlog ay hindi lamang abot-kayang protina. Ito'y puno ng mahahalagang bitamina, mineral at bioactive compounds na tumutulong sa kalusugan ng puso, utak, mata at kalamnan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pinakabagong ebidensyang siyentipiko na maaaring magpabago ng iyong pananaw sa itlog at sa kalusugan mo mismo. Pag-uusapan natin kung paano ito nakakatulong sa kabusugan, sa pamamahala ng timbang at sa pangkalahatang lakas ng katawan. At higit sa lahat, lilinawin natin ang mga matagal ng paniniwala na maaaring hindi na akma sa panahon ngayon. Handa ka na bang muling kilalanin ang itlog, hindi bilang simpleng almusal, kundi bilang kakampi sa iyong kalusugan? Tara, simulan natin. Bakit kailangan kumain ng itlog? Ang itlog ay isa sa pinakapayak ngunit pinakamakapangyarihang pagkaing maaari mong idagdag sa iyong araw-araw na dieta. Puno ito ng mataas na kalidad na protina na tumutulong sa pagbuo at pagsasaayos ng kalamnan, isang bagay na lalong mahalaga habang tayo'y tumatanda. Bukod dito, taglay nito ang mahahalagang bitamina tulad ng D, B12 at A, pati na rin ang mga mineral gaya ng selenium at phosphorus na sumusuporta sa kalusugan ng buto, dugo at immune system. Hindi lang iyan, ang itlog ay may unsaturated fats na mabuti para sa puso at may choline, isang nutrient na mahalaga sa kalusugan ng utak at atay. At kung ikaw ay nagbabantay ng timbang, makakatulong ang itlog na maramdaman mong busog ng mas matagal, kaya't mas madali ang pag-iwas sa labis na pagkain. Mayroon din itong mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin na tumutulong sa kalinawan ng paningin at proteksyon ng mga mata laban sa pagtanda. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng itlog ay maaaring magpatalas ng isipan at magbigay ng mas matatag na enerhiya sa katawan. Kaya sa video na ito, samahan mo kami sa isang masinsinang paglalakbay sa loob ng iyong katawan upang tuklasin kung paano gumagalaw at gumagana ang mga sustansyang taglay ng itlog.
Sa pagtatapos ng video, mas mauunawaan mo kung paano ka matutulungan ng dalawang itlog bawat araw. Hindi lang para sa panlabas na sigla, kundi para sa pangmatagalang kalusugan. Kung kapaki-pakinabang ang video na ito sa iyo, i-type ang isa sa ibaba at idagdag mo na rin kung saan ka nanonood. At tandaan, ang impormasyong ito ay para sa edukasyon lamang. Para sa mga partikular na alalahanin sa kalusugan, makabubuting kumonsulta sa iyong doktor. At kung gusto mong mas marami pang ganitong kaalaman, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Ngayon na alam na natin kung bakit mahalaga ang itlog sa ating kalusugan, silipin naman natin ang mga nutrisyong taglay nito at paano ito nakakatulong sa ating katawan. Tara, himayin natin. Bilang 13, ang nutrisyong dala ng itlog. Sa puntong ito, silipin natin ang tunay na kayamanan sa loob ng shell. Ang itlog ay hindi basta-basta pagkain. Ito'y isang likas na imbakan ng mahahalagang sustansya. Madalas itong tawaging superfood at hindi ito basta hype. Bawat piraso ay puno ng nutrients na tumutulong sa maayos na paggana ng katawan. Ang dalawang itlog bawat araw ay maaring magbigay ng tulong sa kalusugan na higit pa sa inaasahan. Ang isang malaking itlog ay may humigit kumulang 6 na gramo ng mataas na kalidad na protina, mahalaga sa pagbuo at pagsasaayos ng mga kalamnan at tisyo. At sa loob ng 78 calories, makakakuha ka na ng sustansyang tumutulong sa immune system, paningin, buto at utak. Narito ang ilan sa mga bitbit nitong bitamina at mineral. Bitamina A, para sa malinaw na paningin at malakas na resistensya. Bitamina B12, para sa kalusugan ng utak at nervous system. Bitamina D, para sa matibay na buto at ngipin. Bitamina K, tumutulong sa pagbuo ng dugo. Phosphorus at selenium, nagbibigay proteksyon sa mga selula laban sa oxidative stress. Choline, mahalaga sa memorya, konsentrasyon at kalusugan ng atay. Sa madaling salita, ang itlog ay isang biyaya mula sa kalikasan. Simple, abot kaya, at puno ng sustansyang kailangan ng katawan. Ngayon kung iniisip mong kumain ng itlog ay masama para sa puso, hintayin mong marinig ang susunod. Tuklasin natin kung paano nakakaapekto ang itlog sa kalusugan ng puso at bakit maaaring hindi na akma ang mga lumang paniniwala sa bagong siyensya. Bilang 12, kalusugan ng puso. Ngayon pag-usapan natin ang isa sa mga pinakapinag-aalalang aspeto ng pagkain ng itlog, ang epekto nito sa puso. Sa loob ng maraming taon, itinuring ang itlog na panganib sa kalusugan ng puso dahil sa kolesterol nito.
Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang dietary cholesterol mula sa itlog ay may limitadong epekto sa LDL o bad cholesterol sa dugo, lalo na sa mga walang kondisyon sa puso. Kapag tumaas ang cholesterol mula sa pagkain, kadalasang bumababa ang natural na produksyon ng katawan. Bukod dito, ang itlog ay nagpapataas ng HDL o good cholesterol na tumutulong sa pag-alis ng labis na cholesterol mula sa mga ugat. May mga ebidensyang nagpapakita na ang regular na pagkain ng itlog ay maaaring magpababa ng panganib sa coronary heart disease at magpalakas ng cardiovascular health. Ang mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin ay tumutulong sa pagbawas ng oxidative stress at pamamaga, dalawang salik na konektado sa sakit sa puso. Sa tamang dami at bilang bahagi ng balanseng dieta, ligtas ang dalawang itlog bawat araw para sa karamihan. Siyempre, kung may kasaysayan ng mataas na kolesterol o sakit sa puso, mahalagang kumonsulta sa iyong healthcare provider. Ang pananaw sa itlog ay nagbago na mula sa dating itinuturing na panganib, ngayon ay kinikilala na bilang bahagi ng masustansyang pamumuhay. Ngayon tingnan natin ang epekto ng itlog sa panlabas na anyo, mula sa kutis hanggang sa natural na glow. Paano nakakatulong ang itlog sa pagpapaganda ng balat? Alamin natin. Bilang 11, malusog na kutis at kagandahan. Hindi lang panloob na lakas ang hatid ng itlog, may epekto rin ito sa ating panlabas na anyo. Para sa mga nagnanais ng mas matibay na kuko, mas makinis na balat, at mas buhay na buhok, ang itlog ay isang simpleng solusyon na may malalim na benepisyo. Ang proteinang taglay nito ay mahalaga sa produksyon ng keratin, ang pangunahing sangkap ng buhok at kuko. Kapag kulang sa protina, maaaring humina ang buhok o magsimula ang pagkalagas. Ang pagkain ng dalawang itlog araw-araw ay nagbibigay ng sapat na protina para sa pagpapanatili ng lakas at sigla ng ating panlabas na anyo. Bukod dito, sagana rin ito sa biotin o bitamina B7 na tumutulong sa pagpapalakas ng buhok, kuko at sa kalusugan ng balat. At salungat sa karaniwang paniniwala, ang pula ng itlog ang may pinakamaraming biotin, hindi ang puti. Mayroon din itong bitamina A na nagpapasigla sa produksyon ng sebum at tumutulong sa pagsasauli ng mga selula. Pinapanatiling hydrated ang balat at pinoprotektahan ang buhok mula sa pagkatuyo. Ang mga mineral tulad ng zinc at selenium ay kumikilos bilang mga antioxidant, nilalabanan ang free radicals na nagpapabilis sa pagtanda ng balat. At huwag kalimutan ang choline na tumutulong sa estruktura ng mga selula ng balat at nagbibigay ng nutrisyon sa utak. Isang kombinasyong nag-aambag sa kabataang kutis at mas maaliwalas na hitsura.
Sa kabuuan, ang dalawang itlog bawat araw ay hindi lang nagpapalakas ng katawan, pinapalakas din ang kumpiyansa sa sarili. At kung ang kagandahan ay nagsisimula sa loob, ang lakas ng kalamnan ay isang mahalagang aspeto nito. Tingnan natin kung paano tumutulong ang itlog sa pagpapalago ng muscle mass sa mga senior na nais manatiling aktibo. Bilang 10, paglago ng kalamnan. Kung lakas ang hanap mo, ang itlog ay isa sa pinakamabisang kakampi. Hindi lang ito para sa mga atleta o bodybuilder. Ang itlog ay mahalaga para sa sinuman na nais mapanatili ang lakas ng katawan, lalo na habang tumatanda. Bawat itlog ay naglalaman ng 6 na gramo ng mataas na kalidad na protina at lahat ng 9 na mahahalagang amino acid na hindi kayang gawin ng ating katawan, kasama ang leucine na tumutulong sa muscle protein synthesis. Ang nutrition mula sa itlog ay may mataas na bioavailability, madaling masipsip at magamit ng katawan, lalo na pagkatapos ng physical activity kung kailan pinakamataas ang pangangailangan sa protina. Bukod sa protina, ang itlog ay may bakal at phosphorus, mahalaga sa pag-andar ng kalamnan, B vitamins, tumutulong sa produksyon ng enerhiya, vitamina D, kritikal sa pagpapanatili ng muscle mass, lalo na sa mga matatanda. Kung layunin mong bumuo ng kalamnan, pagbutihin ang performance, o panatilihin ang lakas sa paglipas ng panahon, ang dalawang itlog bawat araw ay isang simple ngunit makapangyarihang hakbang. Paano nakakaapekto ang itlog sa haba ng ating buhay? Tuklasin natin ang papel ng itlog sa kalusugan mula sa cellular protection hanggang sa longevity. Bilang 9, pagpapahaba ng buhay. Maaring simple sa paningin, pero ang itlog ay may kakayahang suportahan ang isang mas mahaba at mas makabuluhang buhay. Madalas hindi nabibigyang pansin, pero ang mga itlog ay puno ng nutrisyong may epekto sa ating habang buhay. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga diet na mayaman sa antioxidants, healthy fats, at mataas na kalidad na protina ay konektado sa mas mababang panganib ng cardiovascular disease at type 2 diabetes. Ang itlog ay may choline, isang mahalagang nutrient na sumusuporta sa kalusugan ng utak at tumutulong maiwasan ang pag-ipon ng taba sa atay, isang risk factor sa metabolic disorders. Mayroon din itong lutein at zeaxanthin na hindi lang para sa mata, kundi tumutulong din sa pagbawas ng silent inflammation na nagpapabilis sa pagtanda ng mga selula. Isa pang mahalagang benepisyo ng itlog ay ang papel nito sa pagpapanatili ng muscle mass, lalo na habang tayo'y tumatanda.
Ang pagkawala ng kalamnan o sarcopenia ay isa sa mga pangunahing dahilan ng panghihina at panganib ng pagkahulog sa mga senyor. Ang protina mula sa itlog ay madaling masipsip ng katawan at tumutulong sa pagpapanatili ng lakas at kalayaan sa paggalaw. At dahil mayaman din ito sa antioxidants, nakakatulong ang itlog sa pagpigil ng oxidative stress, isang pangunahing sanhi ng maagang pagtanda. Sa ganitong paraan, napoprotektahan ang mga selula at napapalakas ang pangmatagalang kalusugan. Sa simpleng pagdagdag ng dalawang itlog sa iyong araw-araw na pagkain, maaari kang makagawa ng malaking hakbang tungo sa mas malusog at mas mahabang buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga hinahangad, ang ligtas na pagbaba ng timbang. Paano nga ba nakakatulong ang itlog sa pagkontrol ng gana at tamang timbang? Alamin natin. Bilang 8, tumutulong sa pagbaba ng timbang. Kung layunin mong magbawas ng timbang nang hindi isinusuko ang nutrisyon, ang itlog ay maaaring maging iyong lihim na sandata. Para sa marami, ang pinakamahirap sa pagdidieta ay ang pamamahala ng gutom. Dito pumapasok ang itlog dahil sa taglay nitong mataas na kalidad na protina, nagbibigay ito ng pangmatagalang kabusugan na tumatagal ng maraming oras. Ang pagsisimula ng araw sa pamamagitan ng dalawang itlog sa almusal ay nagbibigay ng matatag na enerhiya at nagsusulong ng paglabas ng mga hormone tulad ng peptide YY at cholecystokinin na tumutulong sa pakiramdam ng kabusugan. Bukod pa rito, ang katawan ay nangangailangan ng mas maraming enerhiya upang tunawin ang protina, isang prosesong tinatawag na thermic effect of food na tumutulong sa mas aktibong pagsunog ng calorie. Ang mga almusal na may itlog ay napatunayang nakakapigil sa labis na pagkain sa maghapon, lalo na sa cravings para sa mga pagkaing mataas sa calorie. At dahil ang dalawang malaking itlog ay may humigit kumulang 156 na calories lamang, karamihan mula sa protina at healthy fats, ito ay isang nutrient-dense na pagpipilian para sa mga nagbabantay ng timbang. Kapag isinama sa mga gulay, avocado o oatmeal, ang itlog ay bumubuo ng isang balanseng pagkain na hindi lang nakakabusog, kundi tumutulong din sa pagpapanatili ng blood sugar levels. Sa tamang kombinasyon, ang itlog ay hindi hadlang sa pagbaba ng timbang. Ito'y katuwang sa mas sustansyang paglalakbay tungo sa mas magaan at mas malusog na katawan. Ngayon, silipin natin ang kalinawan ng paningin. Alamin kung paano nakakatulong ang itlog sa pagpapalakas ng ating mga mata habang tayo'y tumatanda. Bilang 7, kalusugan ng mata. Ang malinaw na paningin ay hindi lamang biyaya, ito'y resulta ng tamang nutrisyon. Dalawang antioxidants ang mahalaga sa kalusugan ng mata, lutein at zeaxanthin.
Matatagpuan ang mga ito sa itlog, lalo na sa pula ng itlog, at may kakayahang protektahan ang retina mula sa pinsalang dulot ng liwanag. Sinasala nila ang mapanganib na asul na ilaw mula sa mga screen at sikat ng araw, isang mahalagang proteksyon laban sa macular damage. Bukod pa rito, tinutulungan nilang i-neutralize ang free radicals na nag-aambag sa pagtanda ng mga selula ng mata. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pag-inom ng lutein at zeaxanthin ay konektado sa mas kaunting kaso ng age-related macular degeneration, isang pangunahing sanhi ng pagkabulag sa mga matatanda. Ang itlog ay nakakatulong din sa pag-iwas sa cataracts at may taglay na vitamin A na mahalaga sa paggawa ng rhodopsin, isang pigment na kinakailangan para sa paningin sa mababang liwanag. Ang kakulangan sa vitamin A ay maaaring magdulot ng night blindness at iba pang problemang paningin. Sa simpleng pagkain ng dalawang itlog bawat araw, maaari mong mapangalagaan ang iyong paningin. Isang masarap at makabuluhang hakbang tungo sa pangmatagalang kalusugan ng mata. At kung ang mata ang bintana ng katawan, ang utak ang sentro ng ating pag-iisip, damdamin at kilos. Tuklasin natin kung paano sinusuportahan ng itlog ang kalusugan ng utak mula sa memorya hanggang sa mental focus. Bilang 6, pag-andar ng utak. Kung gusto mong mapanatiling malinaw ang pag-iisip, ang itlog ay isang simpleng hakbang na may malalim na epekto. Nahihirapan ka bang tandaan ang mga detalye o manatiling nakatutok? Hindi ka nag-iisa. Maaaring senyales ito na nangangailangan ng suporta ang iyong utak. At dito pumapasok ang itlog bilang isang masustansyang solusyon. Ang itlog ay mayaman sa choline, isang nutrient na mahalaga sa paggawa ng acetylcholine, isang neurotransmitter na tumutulong sa memorya, pagkatuto at mood regulation. Kapag kulang tayo sa choline, maaaring humina ang komunikasyon sa pagitan ng mga selula ng utak. Ang dalawang itlog ay nagbibigay ng humigit kumulang 125 milligrams ng choline na tumutugon sa malaking bahagi ng pang-araw-araw na pangangailangan. 400 milligrams para sa kababaihan, 550 milligrams para sa kalalakihan. Bukod pa rito, ang itlog ay may B vitamins tulad ng B6, B9, folic acid, at B12, mga bitamina na tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng nervous system. Pinapababa nila ang antas ng homocysteine, isang compound na konektado sa mga neurodegenerative diseases. Ang mga buntis at nagpapasuso sa ilalim ng gabay ng doktor ay makikinabang sa mga nutrisyong ito. Gayon din ang mga matatanda na nais mapanatili ang talas ng isipan.
Sa bawat kagat ng itlog, hindi lang katawan ang pinapalakas, pati na rin ang isipan. Isang simpleng paraan ng pag-aalaga sa sarili na may pangmatagalang benepisyo. At kung ang utak ang sentro ng pag-iisip, ang immune system ang ating tagapagtanggol. Alamin kung paano tumutulong ang itlog sa pagpapatibay ng resistensya laban sa sakit. Bilang 5, pagpapalakas ng sistema ng immunidad. Sa mundong puno ng virus, bakterya at stress, ang malakas na immune system ay isa sa pinakamahalagang proteksyon. Nakakagaan ng loob malaman na ang itlog, isang simpleng pagkain, ay may kakayahang tumulong sa pagtatanggol ng ating katawan. Ang dalawang itlog bawat araw ay nagbibigay ng mga nutrisyong tumutulong sa pagpapatibay ng immune response. Isa sa mga ito ay ang bitamina A na tumutulong sa pagpapanatili ng mucous membranes sa ilong, bibig at respiratory tract, ang ating unang linya ng depensa laban sa mga mikrobyo. Ang bitamina B12 na sagana sa itlog ay mahalaga sa pagbuo ng mga lymphocyte, mga selulang imunidad na lumalaban sa mga banta sa kalusugan. Mayroon ding selenium, isang mineral na tumutulong sa paggawa ng mga enzyme na nagne-neutralize ng toxins, nagkokontrol ng pamamaga, nagbibigay ng antioxidant support sa mga selula ng immune system. At bagamat kadalasang nauugnay sa buto, ang bitamina D sa itlog ay may papel din sa regulasyon ng immune system. Pinapantay nito ang tugon ng pamamaga at pinasisigla ang paggawa ng antimicrobial peptides, mga natural na panlaban sa bakterya. Bagaman walang iisang pagkain ang makagagamot ng lahat, ang itlog ay isang mahalagang bahagi ng balanseng dieta na tumutulong sa pagpigil ng sakit at pagpapanatili ng kabuuang kalusugan. Ngayon naman, tingnan natin kung paano nakakatulong ang itlog sa kontrol ng blood sugar. Paano nakakatulong ang itlog sa stable na enerhiya at pag-iwas sa biglaang pagtaas ng asukal sa dugo? Alamin natin. Bilang 4, kontrol ng asukal sa dugo. Ang itlog ay hindi lang pampalusog, ito rin ay kakampi sa pagpapanatili ng tamang blood sugar. Ang pamamahala ng blood sugar ay mahalaga hindi lamang para sa mga may diabetes, kundi para sa lahat. Ito ang susi sa stable na enerhiya, mas maayos na mood, at pag-iwas sa mga metabolic disease. Ang itlog ay may halos zero glycemic index, ibig sabihin, hindi nito pinapataas ang blood glucose levels. Dahil sa taglay nitong mataas na protina at healthy fats, nagbibigay ito ng tuloy-tuloy na enerhiya at mabagal na pagtunaw, lalo na kapag kinain sa almusal.
Ang dalawang itlog bawat araw ay makakatulong sa pagbawas ng insulin spikes, pag-iwas sa insulin resistance, pagkontrol ng gana, lalo na sa mga nasa panganib ng type 2 diabetes. Kapag isinama sa mga pagkaing mataas sa fiber tulad ng gulay o whole grains, mas tumataas ang benepisyo, pinapanatili ang antas ng enerhiya at pinapababa ang cravings. At huwag kalimutan, habang pinapangalagaan ang blood sugar, sinusuportahan din ng itlog ang kalusugan ng puso, isang holistic na epekto para sa pangmatagalang wellness. Ngayon, kung handa ka nang isama ang itlog sa iyong pagkain, tanong, paano mo ito ihahain? Tuklasin ang masustansyang paraan ng paghahanda ng itlog na pampabusog at pampalusog. Bilang tatlo, mga paraan ng paghahanda ng itlog. Ang tamang paghahanda ng itlog ay susi sa pagkuha ng buong benepisyo nito. Hindi lahat ng paraan ng pagluto ay pantay-pantay pagdating sa nutrisyon. Ang pagpapakulo ng itlog ay isa sa pinakamainam, pinapanatili nito ang yolk kung saan matatagpuan ang mga bitamina A, D, E at K, pati na rin ang mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin. Ang poached eggs na niluluto sa mainit na tubig nang walang dagdag na mantika ay mahusay sa pagpapanatili ng maseselang nutrients at nagbibigay ng eleganteng twist sa simpleng pagkain. Kung mas gusto mo naman ang scrambled eggs, maaari pa rin itong maging malusog, lalo na kung gagamit ng kaunting olive oil at isasama ang mga gulay tulad ng spinach, sibuyas o kamatis. Gayunpaman, mahalagang iwasan ang hilaw na itlog. Bukod sa panganib ng salmonella infection, ang abidin sa hilaw na puti ng itlog ay maaaring hadlangan ang pagsipsip ng biotin, isang mahalagang nutrient para sa balat, buhok at metabolismo. Sa ligtas at maingat na paghahanda, masisiyahan tayo sa buong sustansya ng itlog. Isang simpleng hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay. Kung alam na natin kung paano ihanda ang itlog, mahalaga ring malaman kung paano pumili ng pinakamainam na uri nito. Tuklasin natin kung anong itlog ang dapat mong hanapin para sa kalusugan at kalidad. Bilang dalawa, tamang pagpili ng itlog. Ang kalidad ng itlog na ating kinakain ay kasing halaga ng paraan ng ating paghahanda nito. Para sa kaligtasan at nutrisyon, mahalagang pumili ng malinis, buo at walang bitak na itlog. Ang mga bitak sa shell ay maaaring maging daan ng mga bakterya tulad ng salmonella. Kaya't huwag mag-atubiling itapon ang itlog na may sira o may kakaibang amoy. Iminumungkahi ring itago ang mga itlog sa orihinal na lalagyan sa loob ng refrigerator upang mapanatili ang tamang temperatura at maiwasan ang moisture at kontaminasyon. Bago gamitin, linisin ang shell kung kinakailangan at siguraduhin maluto ng lubos ang itlog.
lalo na para sa mga bata, buntis, o may mahinang resistensya. Kung nais mo ng malambot na yolk o gagamit ng itlog sa mga hilaw na recipe tulad ng homemade mayonnaise o dressing, pumili ng sariwa at pasteurized na itlog mula sa mapagkakatiwalaang supplier. Sa maingat na pagpili at tamang paghawak, masisiguro mong ligtas at kapaki-pakinabang ang bawat itlog na iyong kakainin. Pero paano kung hindi kumakain ng itlog o kailangan umiwas pansamantala? Tuklasin ang masustansyang pamalit sa itlog para sa may allergy, dietary restrictions, o naghahanap ng alternatibo. Bilang isa, mga pamalit sa itlog. Hindi lahat ay maaaring kumain ng itlog at iyon ay ganap na nauunawaan. Maaaring dahil sa allergies, dietary restrictions, o personal na paninindigan, may mga taong kailangang umiwas sa itlog. Ang magandang balita, may mga masustansya at praktikal na alternatibo na makakatulong pa ring mapanatili ang balanse sa nutrisyon. Narito ang ilang mga pamalit na maaaring gamitin sa pagluluto o paghahanda ng pagkain. Chia seeds. Kapag hinaluan ng tubig, isang kutsara ng chia plus 3 kutsara ng tubig, nagiging parang gel na maaaring gamitin bilang kapalit ng isang itlog sa mga recipe. Dinurog na saging o unsweetened applesauce. Mainam para sa mga baked goods, nagbibigay ng moisture at natural na tamis. Tofu, lalo na ang silken tofu, ay maaaring gamitin sa mga savory dishes bilang egg substitute. Legumbres tulad ng munggo o lentils, mayaman sa protina at maaaring gamitin sa mga plant-based na ulam. Mahalaga pa ring panatilihin ang balanseng dieta upang matugunan ang mga pangangailangan ng katawan, lalo na ang mga nutrients na karaniwang makukuha sa itlog tulad ng choline, B vitamins at protina. Ang itlog ay may maraming benepisyo mula sa immune support hanggang sa brain function. Ngunit sa pamamagitan ng matalinong pagpili, maaari mo pa ring alagaan ang iyong kalusugan kahit wala ito sa iyong plato. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa mas marami pang tips na makakatulong sa iyong wellness journey.